Si Mang Ernesto ay sixty-nine na taong gulang, dating trabahador sa konstruksyon at kilala sa kanilang barangay bilang masayahin. Matipuno pa rin sa itsura at masipag, pero sa kabila ng kanyang maaliwalas na kilos, may isang bagay siyang hindi masabi at matagal nang ikinababahala. Tuwing umaga, nararamdaman niya ang bahagyang kirot sa kanyang ari. Minsan, parang may paninikip o pangangati, pero dahil sa hiya, hindi niya ito masabi kahit sa kanyang asawa. Sa isip niya, normal lang siguro to. Matanda na ako. Hanggang sa isang araw, tinamaan siya ng matinding pananakit at hindi niya na ito maikaila. Isinugod siya sa klinika at doon siya nasabihan ng doktor ng isang simpleng pero matinding katotohanan. Mang Ernesto, hindi sapat ang pagpapalakas sa katawan. Dapat pati ang ari mo. Inaalagaan mo rin lalo na paglampas ka na sa edad sixty-five. Marami ang nagtataka, bakit kailangang alagaan ang ari ng isang matandang lalaki kung tapos na naman ang panahon ng aktibong paggamit nito? Ayon sa mga doktor, ito ang isang mapanganib na paniniwala. Dahil sa hindi pag-aalaga, marami ang tahimik na nakakaranas ng impeksyon, iritasyon, pamamaga, o kahit mga seryosong problema gaya ng prostate issues o penile atrophy. At dahil walang nagsasalita tungkol dito, mas lalong lumalala ang mga kaso. Ang unang dapat gawin, panatilihing malinis ang bahagi. Simple man pakinggan, pero marami pa ring matatandang lalaki ang hindi tamang naghuhugas ng kanilang ari, lalo na ang mga hindi tuli, na mas may panganib ng pagkakaroon ng smegma, isang maputing namumuong substance na galing sa natural na oil ng balat at ihi. Ayon sa doktor, dapat ay araw-araw na hinuhugasan ng maligamgam na tubig ang ari. Iwasan ang sobrang sabon o matatapang na kemikal. Kung hindi tuli, siguraduhin na ihihila ng maayos ang balat upang malinis ang paligid. Ang dumi na naiipon ay pwedeng pagmulan ng masangsang na amoy, iritasyon at impeksyon. Ang pangalawang dapat gawin, obserbahan ang itsura at amoy. Kung mapapansin mong may pagbabago sa kulay, balat, o may hindi pangkaraniwang amoy, huwag itong isawalang bahala. Minsan, ito ay senyales ng impeksyon sa ihi o balat at kung pababayaan, maaari itong magdulot ng permanenteng pinsala. Ibinahagi rin ng doktor ang isang kaso ng isang sipumtado taong gulang na lalaki na halos mawala ng bahagi ng balat sa ari dahil sa fungal infection na hindi agad naagapan. Ayon sa kanya, kung may pamumula, pagbabalat, o pananakit, huwag mahiyang kumonsulta. Walang kahihiyan sa pag-iingat sa sarili. Ang problema sa maraming kalalakihan, kapag hindi na ginagamit, nakakalimutang bahagi pa rin ito ng katawan, ani ng doktor. Pero ang balat sa ari ay sensitibo at kailangang inaalagaan hanggang pagtanda. Sa pagbabalik ni Mang Ernesto mula sa klinika, agad niyang kinausap ang asawa. Doon niya lang naibuhos ang lahat ng kinimkim niya nang matagal ang takot, ang hiya, ang kaba na baka may mas malala na siyang sakit. Sa halip na pintas, ang nakuha niya ay pangunawa. Bakit hindi mo agad sinabi sana matagal ka nang gumaan ang pakiramdam? Sabi ni Aling Nena habang pinapainom siya ng gamot. Sa puntong iyon, nagsimula ang bagong yugto sa buhay ni Mang Ernesto, ang pagiging bukas at responsable hindi lang sa pisikal na katawan, kundi sa parte ng katawan na matagal niyang inakalang wala ng halaga. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ikatlong at ikaapat na pangangalagang madalas isinasantabi pero may malaking epekto sa kalusugan ng ari, kabilang ang wastong pagsusuot ng salawal at pag-iwas sa pressure o alitan sa bahaging ito. Makalipas ang dalawang linggo, mas gumaan na ang pakiramdam ni Mang Ernesto. Regular na siyang naghuhugas ng ari gamit ang maligamgam na tubig, mas maingat sa tuwing umiihi, at mas bukas na rin sa kanyang asawa tungkol sa anumang nararamdaman niya. Ngunit sa huling follow-up check-up, isang mahalagang paalala pa ang ibinigay ng doktor. Mang Ernesto, bukod sa kalinisan, dapat din po nating bigyang pansin ang tamang salawal at ang presyur na nararanasan ng ari araw-araw. Napakunot noo si Mang Ernesto. Dok, e salawal lang naman yan. Hindi ba't basta may suot ayos na? Pero ayon sa doktor, isa ito sa mga pinakakaligtaang aspeto ng pangangalaga sa ari ng lalaking senior, ang wastong pagsusuot ng panloob na damit. Ikatlong dapat gawin, siguraduhin ang suot na salawal ay breathable at hindi masikip. Ang masikip na brief o garter ay maaaring magdulot ng palagiang alitan sa balat ng ari at singit. Sa matatandang lalaki, ang balat ay mas manipis na at mas madaling mairita kapag pinagsama ang init, pawis at pagkakakulong ng balat sa masikip na salawal. Nagiging mainam ito para sa bacterial at fungal infection. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Geriatric Urology, ang mga senior na may history ng pamumula o pangangati sa singit ay kadalasang gumamit ng masisikip o synthetic na salawal. Sa halip, inirerekomenda ang maluluwag, cotton-based at hindi mainit sa balat.
Dok, ibig sabihin kahit boxer shorts ay ayos lang, tanong ni Mang Ernesto. Opo, lalo na kung hindi ka na gaanong aktibo, basta komportable, hindi naiipit at pinapalitan araw-araw, sagot ng doktor. Ikaapat na dapat gawin, iwasan ang matagal na pressure sa ari gaya ng sobrang tagal na pagkakaupo o pagsuot ng masikip na pantalon. Napaisip si Mang Ernesto. Bilang retirado, madalas na lang siyang nakaupo sa harap ng T V o sa labas ng bahay. Ngunit hindi niya alam na ang matagal na pag-upo ay nagdudulot ng pressure sa prostate at maaaring magpabagal ng daloy ng dugo sa bahagi ng ari. Minsan, ito ang sanhi ng pangangalay, pamamanhid o kahit pananakit sa bandang singit. Ayon sa doktor, dapat ay bawat isang oras ng pagkakaupo, bumangon at lumakad kahit limang minuto. Iwasan din ang mga pantalon na sobrang hapit sa baywang at singit. Sa karanasan ni Mang Ernesto, simula nang siya'y magpalit ng salawal sa cotton boxer briefs at nagsimulang mag-stretching tuwing alas diyes ng umaga. Unti-unting nawala ang nararamdaman niyang paninikip at kirot sa tagiliran. Minsan lang pala, ang solusyon ay hindi gamot, kundi tamang kilos at tamang suot. Napakagaan sa pakiramdam kapag hindi mo na iniisip kung may masakit sa ibaba. Kwento niya kay Aling Nena habang naglalakad sa harap ng bahay. Kaya nga dapat mas inaalagaan mo yan. Hindi mo kailangang maging bata para maging malusog, sagot ng asawa. Sa kanilang edad, napagtanto nilang hindi dapat tinatapos ang pag-aalaga sa sarili. Sa katunayan, mas lalo pa itong dapat pinagtutuunan ng pansin dahil habang tumatagal ang buhay, mas nagiging mahalaga ang bawat bahagi ng katawan, lalo na ang mga hindi gaanong napapansin. Sa susunod at huling bahagi ng kwento, tatalakayin natin ang panglimang pangangalagang kadalasang ikinakahiya ng mga lalaki, ang regular na pagpapasuri ng prostate at ari, at kung paanong ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magligtas ng buhay. Isang araw ng Sabado, habang nagpapahinga si Mang Ernesto sa ilalim ng punong mangga sa harap ng kanilang bahay, may dumaan na health worker galing sa barangay. May dala itong polyeto tungkol sa libreng prostate screening para sa mga lalaking lampas sixty. Nay Nena, parang ayoko niyan. Nakakahiya, mahinang bulong ni Mang Ernesto sa asawa. Pero sagot ni Aling Nena, mas nakakahiya kung sa huli mo na malalaman na may problema ka. Sa ngayon, pag-iingat pa yan. Ilang araw ang lumipas at matapos ang maikling pag-uusap sa sarili, nagpasya si Mang Ernesto na sumama sa schedule ng libreng konsultasyon. At dito niya lubos na naunawaan ang ikalimang pangangalagang dapat gawin ng mga lalaking edad sixty-five pataas, regular na pagpapasuri sa prostate at ari.
Ayon sa doktor na tumingin kay Mang Ernesto, ang prostate ay bahagi ng sistemang reproduktibo ng lalaki na karaniwang lumalaki habang tumatanda. Hindi ito agad mapapansin. Ngunit kapag pinabayaan, maaaring magdulot ng mga sintomas tulad ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, mahina o putol-putol na daloy ng ihi, pananakit sa bandang ibaba ng likod o singit, hirap sa pag-ihi o pakiramdam na hindi nauubos ang laman ng pantog. Ang mga ito ay maaaring sintomas ng benign prostatic hyperplasia, B P H o sa mas seryosong kaso, prostate cancer. Kapag hindi agad na-detect, maaari itong umabot sa punto na nangangailangan na ng operasyon o chemotherapy. Maraming lalaki ang namamatay hindi dahil wala ng gamot, kundi dahil nahuli ang konsultasyon, ani ng doktor. Bukod sa prostate, mahalaga rin ang pagsusuri mismo sa ari, lalo na kung may pagbabago sa hugis, kulay, o may tumutubong kakaiba. Ang penile cancer ay bihira, ngunit mas mataas ang panganib sa mga lalaking hindi tuli, may matagal na impeksyon o hindi regular ang paglilinis. Minsan, nahihiya tayong ipacheck kasi personal, pero kung hindi mo aalagaan ang katawan mo, sino ang gagawa niyan para sa iyo, dagdag pa ng doktor. Matapos ang screening, laking ginhawa ni Mang Ernesto nang malamang maayos pa ang kondisyon niya. Wala siyang naramdamang sakit o problema. Pero para sa kanya, ang pinakamatinding tinapos niya ay ang hiya at ang maling paniniwalang hindi na kailangan pang magpatingin sa edad niya. Ang sarap pala sa pakiramdam kapag alam mong maayos ang lagay mo. Parang nabawasan ang bigat sa dibdib ko, aniya kay Aling Nena habang pauwi sila. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Huwag ka nang mahiyang alagaan ang sarili mo, lalo na ang katawan na nagsilbi sa'yo ng matagal, sagot ng asawa. Simula noon, naging tagapayo si Mang Ernesto sa ibang kaibigan niya sa barangay, sa bawat inuman, sa bawat kwentuhan sa sabungan. Palihim niyang isisingit ang paalala. Mga pare, huwag puro kwento lang. Magpatingin din kayo. Baka may hindi pa kayo nararamdaman, pero nagsisimula na pala. Sa mga susunod na taon ng kanyang buhay, naging mas kampante si Mang Ernesto. Hindi na siya kinakabahan tuwing umaga. Hindi na rin niya iniiwasan ang usapin tungkol sa kalusugan ng ari dahil alam niyang ito ay bahagi ng pagiging tunay na lalaking responsable. Sa huling bahagi ng kwento, pagbubuo din natin ang limang pangangalagang ito at kung paano nila binago hindi lang ang kalusugan ni Mang Ernesto, kundi pati ang pagtingin niya sa kanyang sarili bilang lalaki sa panahon ng pagtanda.
Makalipas ang ilang buwan mula nang magsimulang sundin ni Mang Ernesto ang mga payo ng doktor, hindi lang ang kanyang kalusugan ang nagbago kundi pati na rin ang paraan ng pagtingin niya sa kanyang sarili. Ang dati niyang takot sa usaping sensitibo ay napalitan ng kumpiyansa at pagiging bukas sa katotohanan na ang kalusugan ng ari ay hindi kahiyahiyang paksa, kundi bahagi ng kabuuang pagkatao ng isang lalaki. Isang hapon, habang nakatambay sa tindahan ni Mang Kiko, napag-usapan ng mga kalalakihan ang tungkol sa madalas na pag-ihi at pananakit ng balakang. Lahat ay nagbibiruan, nagtatawanan, ngunit si Mang Ernesto ay seryosong nakikinig. Pagkatapos ng ilang minuto, tahimik siyang nagsalita. Alam nyo, mga pare, ganyan din ako noon. Akala ko normal lang, pero nang nagpatingin ako, doon ko nalaman na kailangan palang alagaan yan. Hindi lang katawan ang tumatanda, pati yon, at dapat hindi natin pabayaan. Napatingin sa kanya ang lahat. Walang kumibo. Maya-maya'y nagsalita si Mang Romy, setenta anyos. Eh paano ba talaga yan, pare? Kailangan ba talaga ng check-up para dyan? Baka mapahiya lang ako. Dito pinaliwanag ni Mang Ernesto ang limang natutunan niya sa mga nakaraang buwan mula sa malinis na pag-aalaga. Wastong salawal, tamang pag-upo, obserbasyon sa pagbabago, at higit sa lahat, ang kahalagahan ng regular na pagpapasuri. Ang buong katawan natin, parang makina. Kapag may isang piyesa na hindi gumagana ng maayos, maaapektuhan ang lahat, sabi niya. Napagtanto ng kanyang mga kaibigan na may saysay ang mga sinasabi niya. Sa halip na pagtawanan, sila ay napaisip. Isa sa kanila, si Mang Isko, ay agad na nagtanong kung kailan ang susunod na libreng check-up sa barangay. Sa bahay naman, naging mas malapit si Mang Ernesto kay Aling Nena. Mas naging bukas siya sa kanyang nararamdaman, hindi lang pisikal, kundi emosyonal din. Minsan, habang magkausap sila sa kusina, nasabi niya, "Alam mo, Nay, hindi ko alam na sa edad ko, may matututunan pa pala ako tungkol sa sarili kong katawan." Ngumiti si Aling Nena at sagot, "Habang buhay ka, may karapatang matuto at alagaan ang sarili. At sa totoo lang, mas kaakit-akit ka ngayon kasi hindi ka natakot tumanggap ng katotohanan." Ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa kalusugan ng ari. Ito ay tungkol sa pagiging responsable sa sarili, pagiging bukas sa katotohanan, at pagpili ng buhay na may dignidad sa kabila ng edad.
Maraming lalaki ang iniisip na ang pagtanda ay katumbas ng kahinaan, ng unti-unting pagkawala ng kakayahan, ng paglimot sa mga bahagi ng sarili. Ngunit sa kwento ni Mang Ernesto, ipinakita na ang tunay na lakas ay nagsisimula sa pag-aalaga sa mga bagay na hindi nakikita, sa mga bagay na madalas ikinakahiya, pero may malaking papel sa maayos na pamumuhay. Sa huling bahagi ng kwento, pagbubuo din natin ang limang pangangalagang ito at bibigyan ng mensahe ang bawat lalaking tumatanda kung paano ang paggalang sa sariling katawan ay gabay tungo sa mas mahaba, mas maginhawa at mas masayang buhay. Makalipas ang anim na buwan mula nang unang sumailalim si Mang Ernesto sa check-up, malaki na ang naging pagbabago sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Hindi na siya takot sa tuwing nararamdaman niya ang kakaibang kirot. Hindi na rin siya nahihiya na magsabi kay Aling Nena ng kanyang nararamdaman. Sa halip, naging mas bukas siya sa pag-aalaga sa sarili. Lalo na sa bahaging dati ay parang tabu at tila dapat ikubli. Isang umaga, habang nanunungkit ng mangga sa likod bahay, napatingin siya sa langit at napangiti. Hindi dahil sa ginhawa lang ng katawan, kundi dahil sa katahimikan ng isip. Hindi na siya inaalala ng alinlangan. Wala nang pangambang baka may sakit siya na hindi niya alam. At higit sa lahat, ramdam niya na sa kabila ng kanyang edad, siya ay buo pa rin bilang lalaki. Sa huling pagbisita niya sa health center, kinamusta siya ng doktor. "Kumusta na po ang pakiramdam ninyo, Mang Ernesto?" "Dok, hindi na ako kinakabahan ngayon. Parang mas komportable ako sa sarili ko," sagot niya. "Napakagandang pakinggan yan. Kasi ang tunay na lalaking malakas ay yung marunong magpatingin at mag-alaga ng sarili," tugon ng doktor. Sa pagtatapos ng kwento ni Mang Ernesto, nais naming ibahagi ang buod ng ipon na pangangalagang dapat gawin sa ari ng lalaki pagkatapos ng edad sixty-five, hindi lamang bilang paalala, kundi bilang gabay para sa lahat ng kalalakihan. On, panatilihin ang malinis na kalagayan ng ari. Araw-araw na paghuhugas gamit ang maligamgam na tubig at banayad na sabon. Kung hindi tuli, siguraduhing malinis ang ilalim ng balat. Do, obserbahan ang itsura, amoy, at pakiramdam sa bahagi. Huwag baliwalain ang pagbabago sa kulay, hugis, balat, at pakiramdam. Mas mabuting maagapan kaysa gamutin sa huli. three. Gumamit ng tamang salawal. Iwasan ang masisikip, mainit o synthetic na tela. Piliin ang maluwag at gawa sa cotton upang makaiwas sa iritasyon at pressure. four. Iwasan ang matagal na pag-upo at labis na pressure sa ari. Gumalaw kada oras, mag-unat, at huwag magsuot ng hapit na pantalon na nakakasakal sa singit o bayag.
five. Magpatingin ng regular sa doktor para sa prostate at penile health. Hindi ito kahihiyan, kundi hakbang sa maagang pag-iwas sa mas seryosong kondisyon gaya ng prostate enlargement o cancer. Marahil ang pinakamahalagang aral mula sa kwento ni Mang Ernesto ay ito: ang pagtanda ay hindi dahilan upang bitawan ang sarili, kundi panahon para mas pagyamanin ang paggalang sa katawan. Kung ikaw ay isang lalaking higit sixty-five, hindi pa huli ang lahat. Sa halip na itago ang nararamdaman, buksan ito. Sa halip na mahiya, maging handa. Sa halip na manahimik, kumilos. Dahil sa huli, ang tunay na lalaking malusog ay hindi yung kayang tiisin ang sakit, kundi yung kayang aminin na kailangan niyang mag-ingat. At tulad ni Mang Ernesto, maaaring sa simpleng hakbang ng pag-aalaga sa isang bahagi ng katawan, mabago mo ang buong direksyon ng iyong pagtanda.